Ipinakita ng Panamanian diplomat na si Eric Schick sa G M A News ang C C T V footage nilang dalawa ni Pamela sa loob ng elevator ng kanyang kondo noong gabi ng April twenty-three. Makikita ritong nakaakbay si Shicks kay Pamela pagkatapos ay hinalikan niya ito. Ayon kay Shicks, ito daw ang magsisilbing ebidensya na pumayag daw si Pamela sa nangyari sa kanila. Ngunit giit ni Pamela, sa halik lang siya pumayag at hindi sa pagtatalik. Ayon sa C I D G Women and Children's Protection Division, date rape daw itong maituturing. Live mula sa Quezon City, may exclusive report si Marisol Abdurahman. Marisol?
Jessica, isang linggo matapos nga umalis sa bansa ang Panamanian diplomat na si Eric Shicks, nagbigay na nga siya ng kanyang official statement sa G M A seven at kanyang ang pinaninindigan na hindi niya ginahasa si Pamela, ito ngayong nineteen years old, na nangakusa sa kanya ng rape at taliwas nga raw ito sa naging pahayag ng dalaga. Sa C C T V na binigay sa G M A News ng Panamanian Technical Officer na si Eric Shicks, makikita na mag-aalas onse ng gabi nang pumasok sa lobby na magka-holding hands sina Shicks at Pamela. Dumiretso sila sa elevator. Sa elevator, sumandal si Pamela kay Shicks. Hinalikan siya ni Shicks pero mabilis na inalis ito ni Pamela. Pasado alas dose ng madaling araw, makikita mag-isang sumakay ng elevator si Pamela pababa ng lobby. Sa lobby nakita itong naglalakad palabas, mag-isa at tila nanlalambot. Ito ang sinasabi ni Shicks na ebidensya niya para patunayang hindi niya ginahasa si Pamela tulad ng bintang nito. Kwento ni Shicks sa pahayag niyang pinirmahan din niya. Kusang sumama si Pamela sa kanya sa kanyang kondo noong gabi ng April twenty-three, ilang oras matapos silang magkakilala, magkwentuhan at mag-inuman. Kusa rin daw at di niya pinilit si Pamela sa nangyari sa kanila nung gabing yun. Kinabukasan, na magkita raw sila sa isang fast food chain. Nagulat na lang siya nang matapos halikan ni Pamela ay may mga lalaking humawak sa kanya at dinetain sa C I D G Camp Crame. Nalulungkot daw si Shicks na sa ganitong nakakahiyang paraan matatapos ang pagtatrabaho sa Pilipinas. Hindi itinanggi ni Pamela ang nakita sa video, pero nilinaw niyang wala sa usapan nila ang sex. Di raw siya pumayag dito.
Oo. Siya po yung nag, nag, nagsisimula ng lahat. Hindi po ako lumalapit sa kanya.
Pero yung sex, hindi niyo napag-usapan.
Hindi po, walang ganun. Hindi, hindi ko naman gu- ginusto yun eh.
Hinalikan siya sa elevator at sinabi rin niya na iniwasan niya. Ah, ganun pa man, itong mga bagay na ito, eh hindi ito nagbibigay ng lisensya para puwersahin ka o manakot ka para makipag-sex sa'yo.
Galit daw si Pamela sa mga pahayag ni Shicks laban sa kanya.
Siya na nga po yung ano, siya na nga po yung gumawa ng masama sa akin. Siya na, pinabo niya po yung dignidad ko.
Tapos may gana pa siyang sirain pa ako ng mabuti. Bigyan natin ng legitimacy yung mga pinagsasabi natin in court.
Ayon sa Women and Children's Protection Division ng C I D G, ang nangyari daw kay Pamela ay tinatawag na date rape. Hindi rin daw porket pumayag ang makipag-date at halikan ng isang lalaki ay hindi ka na pwedeng gahasain. Ang panggagahasa raw ay nagaganap kapag labag sa kalooban ang pagtatalik.
Kahit na hindi lumaban, kahit na kahit na sabihin pa na bumigay na lang ng kusa dahil sa may takot, may takot, hindi kailangan ng pananak ng pansaksak o ano pa man. Yun ang sinasabi ng batas natin eh.
Ginawa naman daw ng palasyo ang lahat ng kanilang makakaya para hindi mapaalis ng bansa si Shicks. Ang D F A na raw ngayon ang bahala kung anong hakbang ang kanilang sunod na gagawin.
But we cannot <laughs> force somebody to, uh, we cannot force uh, another country to sign a waiver if they do not wish to do so. We, we did the best that we that was possible under the circumstances.
Nanindigan naman ang Panamanian government na mananatili ang diplomatic immunity na ibinigay nito kay Shicks. Dineklara ng persona non grata ng Pilipinas si Shicks. Ang D F A hiniling sa Panama na imbestigahan at kasuhan si Shicks. Marisol Abdurahman, G M A News. Jessica, alam mo, hindi na raw dito nagulat ang kampo ni Pamela kung naglabas man daw ng mga ganitong pahayag at video itong si Shicks. Gayunpaman, ang hamon pa rin nila kay Shicks, bumalik ka dito sa Pilipinas at sagutin mo sa korte ang iyong mga sinasabi. Jessica.
Okay, binanggit ba, Marisol, kung paano nakakuha ng uh, C C T V itong si Shicks? Porke ba uh, condo unit niya yung kung saan sila tumuloy ni Pamela?
Jessica, April twenty-seven, first time nakausap natin si Eric Shicks. Ito kaagad ang kanyang sinabi. He denied everything at sinabi niya mismo ito sa atin na in time, magbibigay ako ng C C T V video sa inyo ng kuha sa aming kondo.
Mm-hmm.
Pinaalam ko na ito at hiningi ko na ito sa may-ari ng building dahil ito raw ang kanyang ebidensya para maipakita nga na hindi totoo ang alegasyon sa kanya ng panggagahasa ni Pamela. So noon pa lang, Jessica, talaga nagkaroon na siya, we assume na nagkaroon na siya ng coordination sa may-ari nga ng building dahil sinabi na niya ito kaagad sa atin noong pa lang April twenty-seven, nung time na nakadetain siya sa C I D G, nung first time nga na kinuha natin ang kanyang pahayag hinggil nga sa akusasyon sa kanya ni Pamela.
Okay, at uh, klaro at malinaw sa statement ni Pamela na uh, tinanggihan niya itong uh, mga pinagagawa sa kanya ni Shicks na panghahalay di umano.
Sa kanyang sworn statement or affidavit na isinabit niya sa C I D G, inamin ni Pamela na nagkaroon ng holding hands, na hilikan, hinalikan siya at pumayag nga siya dito, pero malinaw rin po sa kanyang affidavit, Jessica, na hindi siya pumayag o labag sa kanyang kalooban ang pagtatalik na kanilang ginawa nga ng gabing yon ng April twenty-three.
Okay, kasi sa batas nga, eh, pag tumanggi, no, uh, all it takes yata is uh, say no, eh, enough na yon to prove na uh, rape yung, uh, yung gagawing pangahalay sa kanya against her wishes.
Mm-hmm.
Tama yan, Jessica, at pinapaalala nga ng mga otoridad na kahit ang asawa ay pwede actually makasuhan ng rape kung talagang ayaw nga ng asawang na makipagtalik.
Okay, in the meantime, nasaan na ba itong si Shix? Uh, paano mo nakuha itong uh, videong ito mula sa kanya, Marisol?
Since the first time, ulitin natin, April twenty-seven na nga ako, sa araw-araw naghihintay tayo. Until kanina na nga, ay uh, ilang araw na itong naudlot, Jessica, ng yung pagkikita. Shix left last Friday pa, pero we understand meron siyang mga trusted na friend dito na siyang, uh, kumbaga, pinagkatiwala niya yung C C T V video na yon at saka yung kanyang statement.
Okay.
At tumiming lang daw yung mga kaibigan niya kung paano niya ito maibibigay sa atin dahil nangako nga si Shix na in, in time magbibigay siya ng kanyang pahayag kasama nga na nga ito mga video footage. Si Shix ngayon ay nasa Panama.
Okay, so wala na, wala siya dito? Na, confirm ba natin na nasa Panama na siya?
O, wa-, wala.
Katulad ng, uh, yun ang alam ng uh, pati ng ating mga otoridad, di ba?
Yes, Jessica, uh, kumpirmado yan na wala na nga dito si Shix. Confirm na nga, kinumpirma na mismo ito ng Bureau of Immigration na lumabas po siya nung last Friday, eight P M yung flight niya papuntang Amsterdam.
Oh, okay. Maraming salamat, Marisol Abdurahman.